Itinanggi at mariing pinabulaanan ni Rafi Reavis ang kumakalat na balitang binastos umano niya si Coach L.A. Tenorio. Bumagsak naman ang ranggo ng Gilas Pilipinas matapos ang bigong kampanya nito sa ASIA Cup, habang umakyat naman ang Chinese Taipei na dalawang beses na binokya ang pambansang koponan. At si Lila Barros, ang volleyball superstar ng Brazil, may madamdaming pahayag para sa mga Pilipino sa napipinto niyang pagbabalik bansa. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Sa gitna ng pakikipag-agawan nito ng isang spot sa koponan ng Converge, umalingawngaw ang balitang binastos umano ni Rafi Reavis si Coach L.A. Tenorio. Base sa lumabas na issue sa social media, magre-retiro na lang umano ito kesa makasama si Coach L.A. sa koponan. Ang issue ay kaagad na itinanggi ni Rafi Reavis. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Rafi Reavis sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Hindi totoo yan, kwento lang yan. Hindi totoo yan dahil hindi ganyan ang karakter ko na magsasabi ng ganyan sa isang coach. Hindi ko pa nga alam kung artikulo ba yan o kung ano eh. May nagpakita lang sa akin ng headline at sinasabi kung ano yung nakasulat. Kaya hindi ko na binasa at tinanong ako kung totoo ba yon. Sabi ko hindi, hindi yan totoo. Tapos sinabi nila, oo, hindi kami naniniwala na totoo yan dahil hindi ka ganyan. So tapos yung issue, walang issue at kailanman hindi nagkaroon ng issue mula kay Rafi Reavis tungkol kay Coach L.A. Tenorio. Obviously sa technology na meron tayo ngayon mga ka-playoffs, walang ligtas ang sino man talaga eh, di ba? Kapag napagtripan ka, nagawan ka ng issue, magugulat ka na lang paggising mo kinabukasan, sabog na sa social media account mo yan. Yun yung reality sa ngayon. Hindi katulad dati na walang ganito. Anyway mga ka-playoffs, base sa report pa rin, walang plano si Rafi Reavis na magpahinga. Sa ngayon, nasa kampo umano siya ng Converge at kasalukuyang nakikipagkumpetensya sa ilang players para makakuha ng spot sa nasabing team. Sa madaling salita mga ka-playoffs, pakiramdam niya kayang-kaya pa niya sakaling bigyan siya ng pagkakataon ng grupo ng Converge, di ba? Sa ngayon, 48 years old na siya. 2 taon lang yung agwat nila ng PBA, pero yung mentality niya matindi pa rin. Yung last na pinakita niya sa Magnolia habang kasama si Coach Chito Victolero, tingin ko pruweba din yun na kakayanin niya pa talaga maglaro, makipagsabayan sa mga batang player. So siguro tingnan natin kung ano ang ibibigay sa kanya ng Converge kung meron man sa mga darating na araw. Samantala, tuluyan naman bumagsak ang ranggo ng Gilas Pilipinas. Base sa inilabas na ranking ni FIBA, bumaba ang pambansang koponan ng 3 hagdan sa world rankings habang ang Chinese Taipei na tumalo sa kanila ng 2 beses ay umakyat ng 6 na pwesto. Narito ang report. Tutukan natin si Ralph Edwin Villanueva ng Philstar. Bahagyang bumaba ang Gilas Pilipinas sa pinakabagong FIBA Men's Ranking matapos itong pumampito sa 2025 FIBA ASIA Cup. Ang Gilas na nasa ika-34 na pwesto noong Marso ay bumaba sa ika-37 ranggo. Okay mga ka-playoffs, obvious na obvious na malaki ang effect ng pagkatalo ng Gilas sa Asia Cup qualifiers at sa mismong Asia Cup kung saan kinailangan pa nilang dumaan sa butas ng karayom para lang makapasok sa quarterfinals kalaban ng Australia.
Tingnan natin ang ranking dito sa website ni FIBA. Eto na siya. Kung dati nasa 34th place tayo, ngayon eto na, nandito na tayo sa 37th place. Hindi lang naman tayo yung bumaba actually, no? Maging yung New Zealand, bumaba rin po sila dyan. Mula sa 22, ngayon nasa 25 na po sila. So tatlo din ang binaba nila sa world ranking. Yung Chinese Taipei naman, umakyat sila mga ka-playoffs. Kung dati nakapwesto sila sa 73, ngayon nasa 67 na po sila. Anim kagad, di ba? Malaki inakyat nila. Pero syempre malayo pa rin naman sa atin yung ranking nila. Ang problema lang siguro is yung aktual na bakbakan, di ba? Tinalo talaga nilang Gilas at sa tingin ko handa nilang ulitin yon sakaling magharap ulit sila sa mga paparating na competition. Sa ngayon, number 7 tayo sa Asia habang yung China, pumanglima po sila ha. Yung China, umakyat din sila ng tatlong pwesto mga ka-playoffs. Mula sa pagiging number 30, ngayon number 27 na po sila. Matindi rin kasi yung ginawa nila sa ASIA Cup eh. Nag-runner up sila sa Australia na muntik pa nilang talunin. Partida pa, wala silang ginamit na import doon. Lahat sila sariling kayod. So malaking bagay yon kung manpower ang pag-uusapan natin. Mas may bigat yon kumpara kung may kasamang import ang kuponan. Malaking hamon to sa pamunuan ng Gilas Pilipinas ha. Partikular sa SBP at kay Coach Tim Cone. Hindi biro ang mahulog ka ng tatlong baitang mula sa dati mong pwesto. Habang bahagyang bumaba ang ranggo ng Gilas Pilipinas, nakatakda namang bumalik sa Pilipinas si Leila Barros ng bansang Brazil. Ang isa sa mga kinagiliwan ng Filipino fan sa larangan ng volleyball noong 2000. Sa kanyang social media post, ibinahagi nito ang kasiyahang muling makabisita sa bansa na minsan ay naging parte ng kanyang karera. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin ang mga sinabi ni Leila Barros sa kanyang official Instagram account. Ang Throwback Thursday ngayong araw ay puno ng damdamin. Noong Grand Prix ng taong 2000, naranasan ko ang mga natatanging sandali kasama ang koponang pambansa ng Brazil at hanggang ngayon dala ko pa rin ang labis na pagmamahal ng mga Pilipino na tinanggap ako na parang isa sa kanila. Ngayon ang puso ko ay puno ng pasasalamat sa nalalapit na pagbabalik sa bansang naging mahalagang bahagi ng aking buhay at karera sa volleyball. Sabik na sabik na akong muling makasama kayo. Ang tagal na nito mga ka-playoffs, di ba? Pero dahil dito ginaganap yung FIVB, yung volleyball, ang katapat ng FIBA sa basketball, na muntik nang talunin ng alas ang Iran sa nakaraan nilang bakbakan ilang araw na yung nakalilipas na halos dumurog sa puso ng karamihang Pinoy na sumusubaybay sa FIVB. Eto, babalik si Leila Barros. Alala nyo pa rin siguro to kasi nung time na yon, time ni Barros dito sa Maynila, natatandaan ko nun matindi sigawan kapag si Barros na yung bumabanat eh. Parang inampun na ng Pilipinas <laughs> si Barros yung time na yon, di ba? Minahal na parang tiga dito siya sa atin. Yun yung tumatak sa isip ni Leila Barros na ayon sa balita, naglilingkod ngayon sa Brazil bilang isang senadora. Na-share lang natin itong mga ka-playoffs kasi ganito talaga magmahal ang mga Pilipino eh. Kapag nakita natin na karapat dapat hangaan at mahalin, kahit hindi siya Pinoy or kahit wala siyang dugong Pinoy, pinaparamdam talaga natin ang pagmamahal. Sa panig ni Leila Barros, iba yung karanasan niya dito mga ka-playoffs, iba yung pakiramdam niya dito. Yun yung dahilan bakit tila emosyonal siya sa nalalapit niyang pagbabalik sa bansa para sa ginaganap na FIVB, ang FIBA ng volleyball. So guys, maraming maraming salamat.